So, hello guys, meron lang akong konting tips for sa mga bagong nasa spirituality and into astrology. Ayun, to maintain higher vibration, which is grateful, happy, thankful, prayful to God and talking to God. Iwasan niyo yung mga ano guys, mga negative songs, negative movies, something like mababa yung energy, posting, emoticons, makipag-usap sa mga tao. Negative din mag-isip. Ano ba yung mga low vibration? Low vibration is sad, stress, anxiety, ungrateful, angry, overthinking, ano pa ba? Revengeful, ayan. So, ano pa? Lahat ng mga hindi magandang or mabigat na energy. Kasi, later on guys, pag ganoon talaga yung thinking nyo, hindi nyo binago, at hindi nyo inaksyonan na ito ay ma-address sa sarili nyo. Later on, it will be manifested in your health. So, ayun. So, to remain the higher vibration, always talk and speak to God and speak positive to yourself. Ano pa ba? Acknowledge your mistakes and address it. Tapos, ayun, gawa ka lang ng tama. Yung mga bagay na into services. At saka, ayun, huwag kang maging likramador. Kasi hindi pa dumadating yung mga prayings mo or yung mga manifestations mo. You need to understand na it's all frequency. And when your frequency don't balance or align to your manifestation, it will be hard, guys, to, para maabot ito. So, maybe maabot mo to, pero meron talagang mga pagdadaanan pa or challenges or struggles along the way bago mo ito makuha. At darating ka sa point na mapapagod ka talaga. Sasabihin mo, napakamalas naman ng buhay na to. Parang wala nang magandang nangyayari. Pero, ayun nga, kailangan mo maintindihan na you can manipulate your energy and you are responsible to yourself. So, ayun lang. Mga konting tips. Makinig ka ng mga gospel songs, intindihin mo yung lyrics, kantahin mo mismo. Ayan, kasi isa yan sa mga, kasi syempre ikaw yung nakakarinig yan eh. Mga positive words and positive songs, kung ano, the more mo siya pinabalik-balik na kantahin, the more mo siya maiintindihan deep Napaka-deep na meaning ng kanta. Ganun. So, isa sa mga ma-recommend ko is yung Don Moen songs or ano yung mga prayer songs na meron kayo sa religion nyo, kung Muslim ka man, etc. Latin song, Anima Christi Latin song. Hindi ko lang yan pinapakinggan kundi kinakanta talaga. So, the power of that song is mag-aano sa'yo, mag-i-embody or something like makukuha mo, ganun. So, gamit na gamit ko siya in tuwing nagta-travel and etc. Parang siya yung magsi-shield ng protection in sa anong tawag doon? Sa journey mo or <laughs> sa buong sitwasyon. Siya yung magsi-shield ng peace of mind and all. Parang binibless. Ang smooth-smooth ng mga pangyayari. <laughs> Ganon po. So far, ayun po. So, also, ano din, mag-search din kayo ng mga frequencies, yung 52, 528 ba yun? 532. Basta yung love frequency, mga hertz, ayan. So, mag-search kayo. Bakit ko sinasabing mag-search kayo? Para mag-effort kayo at pahalagahan nyo yung part na kayo talaga yung gumawa. Kasi kailangan mag-take move ka, kailangan mong simulan. Kasi kung magmamatter ka lang kung ano yung mga ni-read sa'yo, tinich sa'yo, at saka shinare sa'yo, hindi ka mag-grow dyan. Hindi, kasi magbabase ka lang kung ano yung tinuro ng mga taong nakikita mo sa video, mga binilhan mo ng products, ayan. So, kailangan talaga ikaw mismo sa sarili mo makadiscover sa self-awareness mo, yung totoong ikaw. At ma-address mo yun. So, soon I will discuss about shadow work. At may ipapagawa ko sa inyo, guys. At gawin mo yun. Gawin nyo yun. So, pag once na ano ko na, tawag dito, pag once na nagawa ko ng video, may instructions ako, tapos gawin nyo. It will help you a lot to do your shadow work. Yan lang, guys. Love you. Mwah.